Ugas ko, Mami Ula.
Ha?
Ugas ko.
Kamay?
Oo. Ugas mo na kamay.
Mamaya na lang, mamaya na. Kay susubuan ko lang naman kayo eh.
Mami Ula, yung tuta, oh.
Tuta, ayaw. Kuha na si baby ha. Ah, fish na naman ang ulam nila. Fish na pinirito. Hoy! Dali na. Makulit yung tuta eh. Anong ulam nyo kanina?
Itlog.
Itlog.
Tapos,
Eh, ba't gusto mo na naman ng itlog? Nag-ulam ka na pala ng itlog. Hoy! Ha? Kain, bigay.
dala ko yung itlog sa
Ha?
lagay ko itlog sa.
Meron kayong itlog doon? Mamaya na lang yun. Mamaya mo na kainin yun pag pinakain kayo. Iba naman tong sa akin. Fish naman to. Maganda din naman ang fish sa kalusugan.
Mami Ola, nalaglag. Itlog mo na ginina.
Laglag eh, basag. Kaya hindi ako nakaluto itlog.
Hindi.
Paborito mo itlog?
Nabasag yun, nalaglag.
Basag eh. Fish na natira eh. Ay, ikaw naman, be.
Love siya akin tuta dito.
Ay! Hoy! Shh! Ay, talaga naman. Ikaw, pinakain na kitang. Iro ka. Ano ba na?
Parang kaya
Ming, kaon na, Ming. Ba't di kakain, Ming?
Kasi wala bibig na.
Asan yung ano, anak niya?
Uubos ko ata.
Nahabol siguro ni Bogart. Kaya lumayas dito. Yan talaga si Bogart. Langhiya yan eh. Langhiya yung aso na yan, Bogart na yan eh. Bogart! Ayog panggukod og iring diri, Bogart. Kaya manglayas na.
Oh.
Yan si Bogart, oh, yung puting aso, yan.
Ahem! Sama na.
Okay.
Sama na, King.
Natinik yun?
Wala naman. Tinanggalan ko naman ng tinik yun.
Obe, kube.
Ha?
Hugas ako kamay.
Hugas doon. May ano doon. Sa planggana. Sausa mo yung ano mo, ha? Kamay mo? Sa planggana. Ayo, huwag mong gamitin yung tabo. May planggana. May tubig naman yung planggana eh. Ha? Huwag kang kukuha dyan sa drum. Sa planggana lang.
Wala, ayun pa yun. Natin natin. Ano doon?
May pagkain kayo dyan? Ha? Iniwan ni Papa niyo? Ah.
Spider!
King ah. May pagkain kayo dyan, King?
Oh,
Iniwan Papa mo?
hindi.
Ano? Wala kayo. Wala kayong pagkain.
Na.
Ah. Ah, meron pala. Busog kayo. Sige. Hindi nyo na to anuhin? Ha?
Ano?
Hindi mo na to kainin?
Mamaya ko na bukas.
Bukas na lang? Kain ko na lang to sa aso. Iba na lang bukas, ha? May pagkain doon. Titingnan ko, ha? Titingnan ko kung may pagkain kayo doon, ha? Saan nakalagay?
Andun pa to.
Plato? Yung kaldero, walang kanin.
Yan.
Nagsaing papa mo?
Oh.
Sure ka? Titingnan ko, ha? Pag wala na, kain mo na. Last na lang yan. Eh, ikaw, King, oh. Ito, last na lang to, oh.
Ay!
Dali. Bigyan kita milk.
Ano?
Tapos na.